Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang nagkamali nga daw ang Lakers sa pagkuha kay DeAndre Ayton. At ang balita naman patungkol sa pumayag na nga daw si Bam Adebayo. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang nagkamali nga daw ang Lakers sa pagkuha kay DeAndre Ayton. Well, bago pa man nga po mga kaballers magsimula ang N B A preseason ay sobrang nga pong excited ang buong Lakers Nation sa buong lineup ngayon ng Lakers, lalo pat mayroon na nga daw bagong sentro ang Lakers na si DeAndre Ayton na isang star caliber na player na maaaring magdala ng malaking impact sa Lakers. Ngunit sa ginanap nga pong laro ng Lakers kontra sa Phoenix Suns ay nabaliktad nga po mga kaballers ang mga expectation ng mga fans matapos hindi maganda ang ipinakita ni Ayton sa Lakers at nakapagtala lamang ng isang punto sa buong laro. Well, marami nga po ang nadismaya mga kaballers sa ginawa ni Ayton, lalo pat sobrang taas nga ng expectation sa kanya sapagkat siya nga ngayon ang kinikilalang papalit kay Davis sa Lakers. Ilan nga sa mga fans ay nagsasabing nagkamali nga daw ang Lakers sa pagkuha kay Ayton sapagkat malayong malayo nga daw ito kumpara sa mga dumaang agresibong sentro ng Lakers. Pero syempre marami pa naman mga kaballers mga laro ang Lakers dahil nagsisimula pa lang naman ito at marami pang pagkakataon si Ayton at ipakita ang kanyang tunay na talento sa laro. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol naman sa pumayag na nga daw ito si Bam Adebayo. Alam naman nga natin na sobrang init nga po ngayon mga kaballers ang balita patungkol sa pagkuha ng Golden State Warriors kay Bam Adebayo matapos inanunsyo ni Brett Siegel na minomonitor nga ng Warriors si Bam Adebayo sa Miami Heat patungkol sa kontrata nito. Malamang sa malamang ilan sa inyo ay alam na patapos na rin naman ang kontrata nito ni Bam Adebayo sa Miami Heat, kaya talagang di natin maikakaila na binabantayan ito ng Warriors, lalo pat sobrang laking tulong nga nito para sa Warriors kapag nakuha nila. Sa naging interview nga po mga kaballers ni Bam Adebayo matapos tanungin ito patungkol sa kung may balak nga daw itong lumipat ng ibang team, sinabi nga ni Bam na wala nga daw siyang eksaktong desisyon pa sa ngayon.
Pero kung sakali man nga daw na lumipat siya sa ibang kupunan ay mas pipiliin niya nga ho mga kaballers na mapunta siya sa team na kayang makipag-compete sa kampyonato. Which is walang ibang team mga kaballers ang makakapagbigay sa kanya nito kundi ang Warriors, dahil alam naman nga natin na maganda ang lineup ng Warriors ngayon at kung mapupunta pa siya dito ay mas lalo pa itong lalakas at lalakas din ang kanyang tsansa na magkampiyon. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.